Na ito ang caption ng pagbabalik ng SB19 sa First Take Japan. Ito pala ay episode 602. Ito ang pangatlong pagbabalik ng SB19 sa First Take Japan na kung saan ang kinanta nila ay ang kantang Damn. In just one day, within one day, ang Damn song ay nakakuha ng 4 million views in YouTube. Just 24 hours. Pangalawa na pinakamataas na record na nakuha ng isang Pinoy artist, ang Damn song from SB19. At naging first o number one sa world digital sales of song ang Damn. Nag-iisa lamang ang SB19 Filipino boy band natin, the King of P-Pop. Again, number one world digital song sales sa mundo ng Billboard. O di ba talagang made a history again and again ang ating The King of P-Pop. Sa dinami-daming mga Pinoy singers, SB19 lang ang nakagawa nito, ang kumanta at mag-perform sa First Take Japan. At ito nga, may translation sa Japanese language dahil marami ng fans ng mga Japanese people, Japanese 18, ang ating The King of P-Pop SB19, lalo na kay Philip. Kaya naman, maraming salamat First Take Japan sa pagtitiwala ninyo sa aming The King of P-Pop na mag-perform muli as third time sa inyo.